Tayo ay kukuha muna tayo guys ng ano natin. May mga tira-tira pang mga kakain sa ref. Ito ay New Year. Ayan guys. So ito yung cake ko ay may natira pa kaya ako ay kakain. Dahil siyempre masarap na to pag matagal. <laughs> Yung mga prutas nandyan sa gilid guys. <laughs> Nilagay ko muna yung mga prutas dyan sa gilid. Ayan, nilagay ko sa ref para hindi maglambot sa ano. Ayan, ito ay try natin kumain. May natira pa guys. Ito kasi hindi ito masisira na kahit 1 week. Sobra 1 week. Anak ko, hindi pa itong nasisira. Ayan. Hindi pa itong nasisira kasi ano ito eh, home bake. Ayan guys, ito kakain ako nito. Kasi ang dami-daming mga sweet na makakain mo sa New Year. Naku, ito ay itinabi para at least mayroon na naman kukut-kutin. Ayan guys. <laughs> Kakain ka rin? Ha? Ayan guys, kakain muna tayo ng cake na ginawa ko. Pag ako ang gumawa ay hindi ako kumakain na agad-agad. Kumakain ako pag alam mo yung paubos na. <laughs> Ayan ano na, ano na sa ano, <laughs> na ano na siya dito sa ref kasi. Ayan guys, ang mga aso ko. At tayo ay kakain muna ng ating ginawang cake. <laughs>